Napababa ng Pangulo natin ang U S tariff from twenty percent to nineteen percent. At ang sabi nga po ni President Trump na si Pangulong B B M ay mahusay, uh, tough negotiator. Uh, meron po akong apat na gustong ipa i-explain po sa inyo, no? Ang unang-una, ang gusto kong ipaliwanag sa inyo na ito ay universal tariffs po galing sa Estados Unidos. Hindi po tayo nakipag-usapan sa kanila tungkol dito. This is something na inimpose po ng Amerika sa buong mundo. Okay? Ang pangalawang gusto kong paliwanag po sa inyo, ang magbabayad po nitong taripa ay hindi po tayo. Ang magbabayad ng taripa na to ay ang mga Amerikano, ang mga importers, ang mga buyers ng mga produkto galing sa buong mundo. So sa huli, ang magbabayad po nito mga tarifa ay mga consumers po ng Amerika. Mga mamamayan ng Amerika na bibili ng mga produkto na inimport nila, sila po ang magbabayad nito mga taripa. Uh, pangatlo po, ang gusto kong talagang i-emphasize ay ang nineteen percent na tariff on the Philippines is one of the lowest in Southeast Asia. Maliban sa Singapore na ten percent ang taripa nila, tayo na po ang second pinakamababa sa Southeast Asia. Bakit po ito importante? Importante to dahil kapag mababa ang ating tarifa, makaka-attract po tayo ng mga foreign direct investors in the Philippines para magtayo ng mga pabrika, magtayo ng mga negosyo sa Pilipinas para makapag-export ng kanilang mga produkto sa Amerika. At kung hindi po mababa ang tarifa natin, ito mga foreign direct investors po ay magtatayo ng mga pabrika o ng mga negosyo nila sa mga iba't ibang bansa sa Southeast Asia. So importante na tayong second to the lowest dito sa Southeast Asia para dito po sila magsitayo ng mga negosyo nila. Uh, at ang huling gusto kong ipahayag ay hindi pa po tapos ang negosasyon. Our third technical working groups will continue to work with their counterparts from America to finalize the details of this arrangement. Uh, marami pang kailangan pag-usapan. So hindi pa po tayo tapos.
nineteen percent versus zero tariff para sa Amerika. Do you think the uh, deal is uh, fair and reasonable? Ako din nagulat eh. Sa unang tingin medyo agrabyado tayo. Uh, at sabi ko nga kanina sa post ko, talaga itong mga Amerikano na to, magugulang to eh. Uh, hindi pa tatalo to eh. Ganyan ang ugali ng mga Amerikano. Yun ang una kong reaksyon. So, ang ginawa ng ating Pangulong Marcos, ito ay ayon lamang sa aking mga nabasang pinagduktong-duktong kong uh, uh, balita na nabasa ko maghapon. Kasi Iniintay ko ma-develop yung balita. Yung iba sinabi fake news. Pero ito aking kinukwento sa inyo ngayon ay kumpirmado to. At uh, may ongoing negotiation pa rin, no? Although it is not yet final, uh, ang sabi ng ating Department of Trade, uh, the President is trying to encourage uh, the U S government to invest more sa industriya ng critical minerals. Ibig sabihin, sige, open market kayo. Sige, nineteen percent. Pero pumasok kayo sa Pilipinas. Kasi tayo po ay uh, malaking exporter ng mga raw materials, ditong mga critical minerals na binanggit kanina. Copper, no, cobalt, nickel, at iba pa na ginagamit sa mga kagamitan, sa mga makinarya. Lahat to, katulad nitong cellphone, yung ginagamit kong tablet ngayon, at ang marami pang iba na may kaugnayan sa advanced technologies. So ang strategy ginawa ng Pangulong Marcos ay pasok kayo dito. Sige, nineteen percent lahat ng produkto. Sige, impose nyo. Pero pasok kayo dito sa amin. That was part of the negotiation na sana mag-materialize. Ang intensyon, ang U S government, instead of uh, importing raw materials nitong mga critical minerals na to, ay uh, pumunta rito sa bansa natin at dito nyo itayo ang inyong mga planta at manufacturing firms to process these raw materials. Kuha nyo? Imbis na export natin na mga raw materials yan, papuntahin dito ang uh, American uh, investors and uh, put up manufacturing firms here, processing plants that will process these raw materials sa critical minerals. Yung mga tanso na yan, no? Yung ginagamit sa mga aluminium, yung ginagamit dito sa laptop, ginagamit sa cellphone, process nyo dito. And in that way, pag uh, yan ay napagkasunduan, no? Nagkaroon na ng initial negotiation eh. So, itutuloy na lang yan, di pa finalize. Pag pumasok yan dito, what will happen now? Will it create additional revenues on the part of the government? Will it create employment opportunities for the Filipino people? Will it create a better trade relationship between U S A and the Philippines? The answer is yes.